AGILA Internet Satellite parating na sa Pilipinas. Isa ka ba sa laging babad sa internet? Ayon sa Department of Information and Communications Technology, as of June 2023, 83% ng mga Pilipino ay internet users. Hindi nga lang lahat maayos na nakakagamit ng internet, lalo na sa mga liblib na lugar. Pero huwag mag-alala dahil ayon kay Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Jr., malapit nang magkaroon ng satellite ang Pilipinas na magpapahusay sa internet connection ng mga Pilipino. Ito'y matapos lagdaan ang isang kasunduan na maglulunsad ng internet satellite sa bansa. Ang unang internet satellite ay opisyal ng tatawaging AGILA. Ano nga ba ang maidudulot ng pagkakaroon ng internet satellite na yan sa ating bansa? Tara, alamin natin yan. May malalim na kahulugan ang pagpili ng pangalang AGILA para sa unang satellite na dedicated sa pag-improve ng connectivity sa kasuluk-sulukan ng bansa. Ayon kay Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez, mapapalakas ng AGILA ang technological advances at international partnerships ng bansa. Naging posible ang pagkakaroon ng internet satellite sa Pilipinas dahil sa kolaborasyon ng Astranis at Orbitz na maglulunsad ng micro-geo satellites. Ang Astranis ay isang American company na gumagawa ng small and low-cost telecommunication satellite upang makapagbigay ng internet access sa remote areas. Ang Orbitz Corp naman ay sister company ng local internet service provider na Hightech Corp. Isa ring satellite services provider ang Orbitz na merong 20 years of experience sa pagpo-provide ng internet services para sa mga Pilipino. Sa naturang partnership, itatalaga ng Astranis at Orbitz ang unang dalawang internet satellites para sa Pilipinas. Nakatakdang ilunsad sa 2024 ang satellite kasama ng apat pang karagdagang satellites mula sa Astranis. Ayon kay Pangulong Marcos, makakapagdala ito ng internet sa unserved areas sa bansa. Inaasahan ding makakalap ito ng 400 million investment over the next 8 years. Sa micro geo satellites naman, makikinabang ang higit 30,000 na barangays at 10 million internet users. Inaasahan ding makakalikha ito ng mahigit 10,000 jobs para sa direct at indirect employees and partners. Sa kanyang ikalawang State of the Nation Address o SONA noong July 24, 2023, ipinahayag ni Pangulong Marcos ang commitment niyang i-improve ang internet sa bansa. Sa pagsisikap ng Administrasyong Marcos na magkaroon ng internet satellite, mapagkukonekta ang mas maraming mga Pilipino sa kabila ng hiwa-hiwalay na pulo ng Pilipinas. Ikaw, ano ang inaasahan mo sa pagkakaroon ng internet satellite sa bansa?
DWIZ Research Report. Report.